Tatlong babae naaresto para sa twerking at pag-ihi sa labas ng City Hall. Ito ang twenty-year-old na si Christie Velasquez at ang kanyang mga kaibigan. Ang tatlong babae ay nakulong matapos magsasayaw sa harap ng mga city officials at ipinakita ang kanilang mga vagina sa labas ng Beaverton. No joke, Beaverton City Hall sa Oregon, April twenty-eight. Nagpunta si Velasquez sa City Hall para magbayad ng multa para sa isang warrant. Paalis na sila nang naisipan nilang ipakita ang kanilang twerking skills.
Bubble butt, bubble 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 butt, bubble butt,
Ayon sa mga witness, si Velasquez at isa pang babae ang nagpakita ng kanilang mga vagina sa mga tao habang kumuha ng video ang pangatlong babae at umihi pa sa parking lot ang isa sa kanila. Umalis sila sakay ang isang kotse pero napahinto din sila ng pulis na tinawagan ng mga nasindak na City Hall office workers. Sa kotse ay nakakita ng marijuana, cocaine at pills sa mga pulis. Humaharap ngayon ang mga babae sa mga kasong drug possession, disorderly conduct at offensive littering para sa pag-ihi sa parking lot.